Pero sa kabila ng pagpoprotesta ni Andrea, ay siniil pa rin siya ng halik ni Emilio. Nanginig siya ng sandaling yon. Anong binabalak mo? Sumbat ni Andrea na nabitag sa lakas ng binata. Gusto kita, gusto mo ko. Ganun lang kasimple yon. Saad nito malapit sa kanyang tenga. Sumama ka na sa akin pa uwi. Ayoko. Malinaw mong sinabing tapos na tayo. Hindi malinaw ang pag-iisip ko nun. Angil ni Emilio. Binigla mo ko at umalis ka na bago pa ako may magawa tungkol doon. Ibaba mo ako! Sigaw ni Andrea. Desperadong makawala sa matinding panghahangad na kumapit kay Emilio. Isang linggo na mula nang iwan kita at wala kang ginawa, ni hindi ka man lang tumawag. Akala ko ikaw ang tatawag. Ang lakas ng loob mong yayain ako na sumama sa'yo pabalik sa isla. Doon ka nararapat sa bahay ko, kasama ko, Andrea. Imporma nito sa kanya. Hiniwalayan mo na ako. Matinis na sigaw uli ni Andrea. Napangiwi naman ang binata. I want you back. Back in my home. Back in my arms. Back with me. Hindi mangyayari yon. Sigaw ni Andrea. Tinungo niya ang pinto at marahas iyong binuksan. Binigyan na kita ng pagkakataon pero sinayang mo lang. Nagngingitngit ang kalooban ni Emilio ng sandaling yon. Handa siyang makipag-ayos at makipag-usap, ngunit hindi ang magmakaawa. Aminado siyang may kasalanan siya ngunit may kasalanan din si Andrea. Pagbukas ng elevator ay lumabas ang lolo ni Andrea. Nakausap mo ba si Emilio? Kung ganon, plano niyo yon? Usisa ng dalaga. Kaysa naman hindi kayo magkibuan. Tinalo niyo pa ang mga teenager na nagmamaktol. Pag-amin ng lolo niya. Nagtalo lang po kami. Napipilitang pagbabalita ni Andrea. Lumitaw naman si Emilio at nilagpasan ng lolo niya. Hinabol nito ang pagsara ng elevator. Pero pwede mong i-anunsyo ang engagement namin ni Andrea ngayong gabi, Ninong. Sinisigurado ko sa inyo na magkakaayos din kami. I-anunsyo? Ano? Engagement? Hibang ka ba? Wala akong balak makipag-ayos sa'yo. Malakas na sigaw ni Andrea na sinundan si Emilio sa elevator. Galit sa pahayag nito. Sinabi ko bang may pagpipilian ka? Ani Emilio na bahagya lang bumuka ang bibig. At paano mo ako mapapakinig sa'yo? Sumbat ng dalaga.
Pinakikinggan mo ba ang sarili mo? Alam mo ba kung kailan ka dapat manahimik? Ganti ni Emilio. Alam mo rin ba kung bakit nakikipagtalo ka sa akin? Hiniwalayan mo na ako. Galit ako sa'yo. Tugon ni Andrea. Malalagpasan mo rin yon. Sabi ni Emilio at walang babalang binuhat siya at isinampay sa balikat nito na parang sako ng bigas. Isasama na kita pauwi ngayon na. Ayoko. Ibaba mo ako ngayon din, Emilio. Napasinghap si Andrea ng pagbukas ng elevator. Ay tawirin ni Emilio ang foyer ng hotel patungo sa exit. Walang pakialam na nilagpasan nito ang lahat ng naroon na nakatitig sa kanila. Sinabi nang ibaba mo ko eh. Hiyang-hiyang sinuntok niya ang likod ni Emilio dahil sa inis. Alam mo na dapat ngayon na hindi ko sinusunod ang mga sinasabi mo. At kahit maganda pang payo. Napakurap na lamang si Andrea sa gulat nang magkislapan ng mga kamera sa paligid nila. Emilio! Saad niya. Gulat na gulat pa rin sa inaasal nito. Maingat siyang ibinaba ni Emilio sa backseat ng naghihintay na limousine. Pagkatapos ay tumabi ito sa kanya. Naaaliw na pinagmasdan siya nito habang nagkukumahog siyang umupo at inayos ang nagulong buhok. Paano mo yun nagawa sa akin? Hindi mo ako binigyan ng pagpipilian. Wala akong pakialam kung nakakatuwa man ang itsura natin sa litrato. Pag-amin nito na kinalito niya. Saan mo ako dadalhin? Pabalik sa True Bliss, nang makapagtalo tayo ng tayong dalawa lang. Hindi ako babalik sa isla, Emilio. Matigas na tanggi ni Andrea. Hindi mo naman siguro gustong buhatin uli kita sa airport na nagpupumiglas at nagsusumigaw. Hindi ko alam kung anong nakain mo. Ang kaalaman na wala akong maisip na tamang salita para kumbinsihin ka at minsan mas epektibo ang aksyon. Mahinahong katwiran ni Emilio. Hindi mo sinubukan na kumbinsihin ako. Sinabi ko na na gusto kong bumalik ka sa buhay ko. Iyon ang kumbinsihin para sa'yo? Nanlaki ang mga mata ni Andrea sa primitibong ideya ng binata. Hindi kita mapapatawad sa kahihiyang idinulot mo sa akin ngayong gabi. Binaliwala ni Emilio ang banta niya at sinabayan siya sa pagpasok sa airport patungo sa pribadong helicopter. Hindi alintana ang mga photographer na naghihintay ng isa pang palabas mula sa kanilang dalawa. Nakasakay na sila sa helicopter nang may maalala siya. Emilio, si Blue! Pinauna ko na sa isla, kasama ng mga damit mo. Pag-amin naman ng binata. Hindi man ako romantikong tao. Praktikal naman ako, sweetheart.
Isinandal na lamang ni Andrea ang namimigat na ulo sa seatrest. Bakit sinabi ni Emilio na ituloy ng lolo niya ang pag-aanunsyo ng engagement nila? Iniisip ba ni Emilio na mapipilit siya nitong magpakasal? Ito ba ang hinihintay niyang hudyat na tanggapin ng lalaking kaligayahan lang ang habol sa kanya? Para sa kapakanan ng kanyang anak? Baka naman sobrang inaasahan niya kay Emilio. Hindi naman napipilit ang pag-ibig. Dalawa lang naman yon. Meron iyon o wala. Saka walang karapatan si Emilio na punahin ang damit at kilos niya sa party. Ano ang nakain nito? Mapapatawad niya kung iisipin niyang nagsiselos to. Pero si Emilio nagsiselos? Napalabi si Andrea sa pagkaaliw. Baka siya pa dahil kay Amanda. Parang tinusok ng maliliit na matulis na bagay ang kanyang puso kanina nang makita si Emilio na may kasamang ibang babae. Pero kung isasaalang-alang na nilisan nito ang party at iniwan si Amanda, alam niyang walang dahilan para magselos siya. Ilang linggo na ang lumipas na hinarap niya ang katotohanan kung hindi siya papayag na magpakasal kay Emilio, ay natural lamang na maghanap ito ng ibang makakasama sa buhay. She couldn't have it both ways. Kailangan niyang pumili kung papayag siyang magpakasal sa binata o palalayain to. At kung pakakasal siya kay Emilio, kailangan niyang tanggapin na ito ang lalaking pinapangarap niyang mapangasawa. My God! Si Emilio naman talaga ang pinapangarap niyang mapangasawa. Ngunit siyang hindi nito pinapangarap na mapangasawa. Hindi kasi siya nito mahal. Kaya ba niyang mabuhay nang hindi nito minamahal? Mas madali bang tanggapin ang isang pagsasamang walang pag-ibig kaysa sa mabuhay nang wala si Emilio sa piling niya? Miserable siya nang mawala ito sa buhay niya. Sa wakas ay lumapag ang helicopter sa villa sa Blue Bliss Island. Sinalubong sila ni Blue sa front door. Binuhat naman ni Andrea ang aso. "Ito na siguro ang pinakahibang na ginawa mo," sabi niya. "Bakit ni minsan ay hindi mo man lang ako tinawagan?" "Hindi ko alam ang sasabihin ko," pag-amin ni Emilio. "Natakot akong baka may masabi akong mali at tuluyang mawala ka." Hindi kailanman naisip ni Andrea na aaminin ni Emilio ang ganong bagay kaya naantig ang kanyang kalooban. At dahil doon ay gusto niyang pakinggan ang paliwanag nito.
Hindi ko kayang tumagal dito sa bahay nang wala ka, Andrea. Sabi pa ng binata. Kailangan kong gawan niyo ng paraan. Medyo extreme ang naisip mong paraan. Hindi para sa akin. Giit nito. Ikaw lang ang nagbibigay kulay sa mundo ko. Namilog ang mga mata ni Andrea. Namiss mo ako? Siyempre naman, namiss kita. Ano bang tingin mo sa akin, bato? Minsan, naiisip ko yon. Umupo si Andrea sa sofa dahil masakit na ang kanyang mga paa sa suot na sapatos. Namiss daw siya ni Emilio, pero hindi nito nakumbinsi ang sarili na tawagan man lang siya. Ang gulo-gulo talaga nito. Gusto kong magkabalikan tayo. Gusto kitang pakasalan. Sabi mo nga, di ba? Sabi ni Andrea na hindi na sigurado sa magiging sagot. Nabawasan na ang diin ng pagtanggi niya habang tumitindi ang pagmamahal niya sa binata. Dahan-dahan itong nagpakawala ng hininga. Pwedeng maging maganda ang pagsasama natin. Kayo ng baby ang magiging pinakamahalagang bagay sa mundo ko. Paano ka nakasigurado, Emilio? Iyon ang totoo. Pahayag nito na bahagyang namula ang mga pisngi. Ang buong katotohanan. At kailan naman, nagbago ang saloobin mong to? Nung wala ka na rito. Pautal-utal nitong sagot. Sigurado ka bang hindi lang pansamantala ang kondisyon mo? Iniangat ni Emilio ang gwapo nitong muka. Malungkot ang mga mata. Kitang-kita ang pagkaasiwa. Hindi na ako tumingin sa ibang babae mula nang makilala kita, Andrea. Halos sa'yo na umikot ang mundo ko. At sana naman, paniwalaan mo ang sinasabi ko. Pero kasama mo si Amanda kanina sa party. Paalala ni Andrea. Natatakot siyang umasa. Natatakot na maniwala. Tinawagan ako ni Amanda at tinanong ako kung pwede siyang sumama sa akin sa party. Kaibigan ko lang siya at hanggang doon lang yon. Wala ka nang nakasama na babae mula nang makilala kita? Wala na. Ikaw lang ang gusto ko. Dumagundong ang puso na pinag-aaralan ni Andrea ang mukha ni Emilio. Napuno siya ng pag-asa. Kung ganon, pwede ko sigurong ikonsidera ang pananatili rito ng pangmatagalan. May ngiting tumango ang binata. Mula sa bulsay inilabas nito ang isang maliit na kahon. Tinawid ang silid para ialok iyon sa kanya.
Paliligayahin mo ko ng lubos kung isusuot mo to, Andrea. Aminado ako noon na hindi ako naniniwala sa pagmamahal. Pero nang makilala at makasama kita, ay nagbago ang takbo ng buhay ko. Binigyan mo ako ng pagkakataong magmahal ulit, lalo na nang malaman ko na magkakaanak na tayo. Buong puso na saad ng binata. Nagulat pa si Andrea sa sinabi nito. Ang hawak ni Emilio ay isang napakagandang diamond solitaire ring na nagniningning sa artificial na liwanag. Naalala niya ang sinabi ni Emilio sa lolo niya na i-anunsyo ang kanilang engagement, pero hindi pa rin siya makapaniwala. Hindi niya inaasahan na gagamitin ni Emilio ang tradisyonal na pamamaraan. Seryoso ka talaga, no? Nanginig ang boses na bulong niya at inalis ang singsing sa kinahihimlayan nun at isinuot sa tamang daliri. Pero hindi mo naman kailangang bigyan ako ng singsing. Kailangan. Salungat ni Emilio. Hindi natin nasimulan ng tama ang mga bagay-bagay. Sa pagkakataong to, gusto ko nang itama ang lahat. Sinong nagsabing mali ang simula? Ako. Ang tagal bago ko napagtanto kung gaano ka kahalaga sa buhay ko. Muntik ka nang tuluyang mawala sa akin. Mahal kita, Emilio. Mula pa nung unang pagkikita natin. Pag-amin ni Andrea na kinalimutan na ang takot at pangamba sa hinaharap. Kaya hindi ako mawawala sa piling mo kahit kailan. Iniangat siya ni Emilio at niyakap ng buong pagmamahal. Kailangan kita. Hindi ko gusto ang buhay nang wala ka. Pag-ibig yon, hindi ba? Ikaw lang ang makakapagsabi, Emilio. Ako rin, hindi ko gustong gumigising nang wala ka sa tabi ko. Itong nakaraang linggo ay parang madilim na lugar. Putol ni Emilio sa sinabi niya habang iniyayakap ang kamay sa kanyang leeg. Binilang ko ang bawat oras hanggang sa muli tayong magkita. Nang dumating ang panahong yon, naging magulo naman. Oo, pag-amin ni Andrea. Ibang babae ang kasama mo. At hindi ka na mukhang ikaw sa magarbong damit na suot mo. Ayokong may ibang lalaking tumitingin sa'yo. Masyado akong possessive pagdating sa'yo. At hindi ako kailanman nakadama ng ganon. Parang ang liit-liit na bagay, pero hindi ko mapigilan ang sarili ko. At nang halikan mo ang lalaking kasayaw mo, gusto ko siyang saktan. Pagtatapat nito. Buong pagsuyong nginitian niya si Emilio. Nagsisimula ng maniwala na kanya na nga ito.
Nang higit pa sa pinangarap niya. Mahal kita, Emilio. Mahal din kita, Andrea. Magpapakasal tayo kaagad. Sabihin mo na sa akin ngayon pa lang kung pagtatalunan natin yon. Hindi na ako tututol, kaya wala tayong pagtatalunan. Kailangan mo ko, mahal mo ko. At tiyak na mamahalin mo rin ang anak ko. Anak natin, Andrea. Paglilinaw ni Emilio na pinados-dos ang kamay upang damhin ang kanyang tiyan. Lumalaki ka na, sweetheart. Ang malaman na baby ko ang nariyan. Napakalaking kasiyahan nun para sa akin. Binuhat siya ni Emilio at tinungo ang hagdan. Wala akong alam tungkol sa pagiging ama, Andrea. Nag-aalala na sabi nito. Ako rin naman, wala rin gaanong alam sa pagiging ina. Kaya sabay tayong matututo. Inihiga siya ni Emilio sa malaking kama ng buong ingat. Mahal kita at laging mamahalin. Hindi ko gustong isipin ang posibilidad na baka hindi tayo nagkatagpo. Pero nagkita tayo. Ani Andrea na hinila payakap si Emilio upang alisin ang agam-agam nito at balutin ito sa kanyang mainit na pagmamahal. At ngayon, magkasama na tayo magpakailanman. Maingat na bumaba si Andrea ng hagdanan ng villa sa True Bliss Island. Nirenovate ang villa pagkatapos ng kasal nila ni Emilio, kaya lalong lumitaw ang eleganteng estruktura ng bahay. Suot niya ang isang berdeng designer dress na tinernohan ng isang set ng diamond jewelry na sinasabing minsan ay naging pag-aari ng maharlikang pamilya ng Russia. Ang mga alahas ay regalo ni Emilio sa kanya noong unang anibersaryo nila bilang mag-asawa. Nang marating ni Andrea ang sala, ay isang munting batang babae ang bumangga sa kanya. Kasunod ng bata si Blue. "Mukha kang prinsesa, Mommy," sabi ni Katrina. Napakagandang bata ng kanilang anak. Nakuha nito ang kanyang mga mata at buhok ni Emilio. Ang pagiging palatanong at madaldalay nakuha nito sa kanila ni Emilio. Nasa study room si Lolo. Ang gwapo din niya sa suot niya. Nadatnan nila ang abuelo na umiinom ng isang kupita ng alak. Naroon ito ngayon para makipagdiwang sa ikalimang anibersaryo ng kasal nila ni Emilio. Naging mabuti ang panahon sa lolo niya dahil bagaman puti na ang lahat ng buhok, nadagdagan naman ang laugh line sa mukha nito. Pero gumanda ang kalusugan ng lolo niya mula nang maoperahan kaya naipagpatuloy nito ang pamamahala sa mga hotel at pagsasanay sa kanya. Siya kasi ang natatakdang pumalit dito sa malapit na hinaharap. Sandali siyang huminto sa pag-aaral at ipinagpatuloy lang yon nang mag-isang taon na si Katrina.
Nang matapos ay sa kumpanya ni Emilio siya unang nagtrabaho. Ayon na rin sa kagustuhan ng kanyang asawa. Ngunit ilang linggo pa lang nakatrabaho si Emilio, na walang ginawa ito kundi sabihan at utusan siya bawat minuto ng mga gagawin niya kaya nagdesisyon si Andrea na hindi sila bagay ni Emilio na maging business partners. Sa halip, sa Lolo Ramon niya siya nagtrabaho at sinimulang pag-aralan ng hotel trade. Sa pagsasama nila ng abuelo ay lalong umunlad ang negosyo nila at gayon din ang kumpanya ni Emilio. Napakaganda mo, apo. Masiglang sabi ni Lolo Ramon. Ang galing kong mag-matchmake, ano? Tumaas ang mga kilay ni Andrea. Anong ibig niyong sabihin, Lolo? Binigyan siya nito ng nanunuksong ngiti. Nung una kong makita ang larawan mo pagkatapos kitang paimbestigahan, ay nakita kong kahawig na kahawig mo ang lola mo. At nahiling kong sana ay hindi lang ang ganda niya ang namana mo. Kailangan ni Emilio ng babaeng magmamahal sa kanya, na magbibigay sa kanyang tahanan at pamilya, at hindi isang socialite na mas interesado sa pagsha-shopping at pakikipag-socialize. Kaya ko siya hinimok na hanapin ka at kilalanin ka para sa akin. Gulat na napatitig si Andrea sa kanyang lolo, namangha sa kinukwento nito. Seryoso ba talaga kayo, Lolo? Hindi ba't bagay na bagay kayo ni Emilio sa isa't isa? Hindi ba at maligaya ka sa piling niya? Tanong ng lolo niya, na siyang-siya sa ginawa. Well then, it was worth the risk. Napangiti na lamang si Andrea pero ang talagang hinihintay niya ay ang pagdating ng helicopter na magdadala kay Emilio. Atrasado na kasi ang uwi ng asawa. Susundan ito ng fleet ng mga helicopter na maghahatid sundo sa mga panauhin nila patungo rito sa isla. Ang ibang panauhin ay darating sakay ng sariling mga yate. Gusto mo ba ng wine? Tanong ni Lolo Ramon. Mamaya na, Lolo. Pag-iwas ni Andrea dahil may lihim siya at gusto niyang si Emilio ang unang makakaalam. Sige na, apo, puntahan mo na ang asawa mo. Naaaliw na payo ng lolo niya. Gustong-gusto ng asawa mo kapag sinasalubong mo siya sa pag-uwi. Napangiti naman si Andrea. Sige po, Lolo. Lumabas siya ng front door at nagtungo sa naiilawang veranda at nagmamadaling bumaba ng hagdan. Papalapag pa lang ang malaking helicopter. Hindi nagtagal ay bumaba si Emilio ng helicopter. Late ka. Bungad niya sa kanyang pinakamamahal. Ngumisi naman si Emilio.
Kailangan ko pang daanan ng regalo ko sa'yo. Ang ganda-ganda naman ng asawa ko. Dapat lang. Napakamahal ng damit ko. At huwag nating kalimutan ang suot kong mga diamante. Tugon niya. Will you never learn to accept compliment gracefully? Panunukso ni Emilio sa kanya habang inaakay siya pabalik sa bahay. Si Blue naman ay pasimpleng sinusubukang kagatin ang laylayan ng pantalon ni Emilio. <laughs> Hindi talaga siguro. Huminto lang sandali si Emilio upang batiin ang anak at si Lolo Ramon. Pagkatapos ay dinala na siya ng asawa sa kanilang kwarto. Hinalikan siya nito ng buong puso naman niyang tinugon. Tumingin ito sa kanya ng may pagsuyo. Ilang sandali pa ay dumiretso na si Emilio sa shower. Happy anniversary, my love. Bati nito sa kanya nang makabihis. Nasa ibaba ang regalo mo. At ang sayo'y nandito. Hinaplos ni Andrea ang pipis pang tiyan. Nalitong napakurap si Emilio bago nagningning ang mga mata nang mapagtanto ang ibig sabihin ng kanyang asawa. Buntis ka? Oo. Masayang kumpirma niya. Hindi ko pa sinasabi kay Lolo. Pinasaya mo ako ng sobra, love. Lalo na't madadagdagan na muli ang magbibigay kulay sa ating tahanan. Masayang saad ni Emilio. Magkahawak kamay silang bumaba at nadatnan nila si Katrina at si Blue na nakapalibot sa isang pet carrier na nasa pasilyo. Ang regalo ko, sabi ni Emilio. Yumuko ito at binuksan ang kulungan. Eksaktong pagbukas ay isang matinis na kahol ang umalingawngaw at isang puting aso ang lumabas ng kulungan at tinahulan si Blue nang lumapit ang huli. Naisip kong panahon na para magkaroon ng babaeng mamahalin si Blue. Paliwanag ni Emilio na napangiti nang magsumiksik si Blue sa ilalim ng mesa sa takot sa bagong dating. Tumawa naman si Andrea at niyakap ang asawa. Iyan ba ang ginawa ko sa'yo? Pinilit kang umatras at magtago? But I came out fighting. Tugon ni Emilio bago siya niyakap at hinagkan sa mga labi. Mahal na mahal kita, Andrea. At pangako, ibibigay ko sa inyo ng mga anak natin ang kaligayahan at buong pagmamahal ko. At mahal din kita, Emilio. Salamat dahil dumating ka sa buhay ko. Pinatunayan mo sa akin ang wagas mong pagmamahal. At pangako ko sa iyo na ikaw lamang ang aking pinakamamahalin. Kayo ng anak natin. Napakasaya ko dahil sa kabila ng lahat ng pinagdaanan natin, ay patuloy tayong matibay at maligaya sa isa't isa. Buong puso na saad ni Andrea na labis na ikinatuwa ni Emilio. Napakasaya din ni Don Ramon nang malaman sa kanila ang balita na magkakaroon na ulit sila ng anak ni Emilio.
Wala na ngang mahihiling pa si Andrea dahil buo at kontento na siya sa buhay niya kasama ang lolo niya, ang anak na si Katrina at ang mapagmahal niyang asawa na si Emilio. At dito na po nagtatapos ang ating kwento. Sana ay muli ninyo akong samahan sa mga series story na nais ko pang ibahagi sa inyo. Maraming salamat po.